na sa mga operatiba ang duha ka individual og nasakmit ang gibanabanang gibog aton niya 130 gramos sa gituang Cebu nga mo sa 884,000 pesos atol sa baybas operation nga gipahigayon mga alauna 4 sa kadlawon niadtong Hulyo 14, 2025 sa May Santa Ana Taguluan Misamis Oriental ang dinakpan na ilang sila si Alias Jenny, 46 anyos, usa ka utility worker o Alias Jimmy, 37, walay trabaho og parehong residente sa nasigutang lugar samtang pabiling gawas no ng ikatulong nga suspect nga nailang si Alice Joseph, 48 anyos. Subay ni ini ang nagunang target sa operasyon mao ang at large suspect nga si Alice Joseph. Gikataho nga siya ang bana ni Alice Jenny, samtang si Alice Jimmy aduna ay relasyon sa anak nga babaye ni Alice Joseph og tulo ka mga tawo nga gituhan nga newly drug personalities. Nakuha sa mga operasyon ang 14 ka sesay sa gituang Cebu. Nagdaya ang drug para pernalya og 500 peso bill nga gigamit isip by bus money. Ang mga rinakpan na anak karon sa kustori sa Taguluan Municipal Police Station o magatubang sa kasong kalapasan sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, aron niya kanunay ay himso panlawas, tumar sa santon, vitamin C, ang alkalan niya vitamin C na nasidik maong adilihap sa tiyan o ulcer matambalan. Alang sa naghayo sa Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostong Villafranca, XFM News. <laughs>